Ah, magandang araw guys. Mayroon po tayong ginagawang Toyota Vios po. Ah, actually, na-diagnose ko na po ito kahapon guys. Ah, binasa po ng ating scanner na ignition coil talaga guys ang problema. Yun pong issue nito guys ay umaandar siya pero hindi tumuloy. Pag andar niya, namamatay agad. Kaya kahapon hinanapan na natin ng may palit nating ignition coil. Baka sakali yun lang ang may problema. Kasi yun lang naman ang binabasa niya. Tinistiran ko lahat ng apat na ignition coil guys, pero nakita kong isa lang ang may problema, kaya naghahanap po ako ng isa para may mapili, may maipalit tayo. So ganun guys, pag nag-i-scan kayo tapos ganito ang lumalabas, may problema. Hindi naman lahat ignition coil na apat ay sira, isa lang talaga or dalawa. Kaya mayroon akong dala-dala guys para ipalit natin kung sakaling uh, iyon lang talaga ang may problema. So ito guys na isa na may nakatali na tip, ito yung may sira, kaya papalitan natin. So bali, basi, bali ano, titistiran muna natin kung yung dala-dala ko ay hindi rin sira, kung okay ba. So okay naman siya guys. So ikakabit na natin at papaandarin natin kung sakaling yun lang talaga ang may sira.
Yun. Gumana rin. Gumana rin guys.